This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Isipin nating isa ka sa mga miyembro ng Kampo ng Sion. Pagod, gutom, at nabigo sa layuning maibalik ang mga banal sa kanilang lupain. Tila walang saysay ang lahat ng sakripisyo. At sa gitna ng iyong panghihina, may isang liham na dumating mula sa isang kapatid na nais kang palakasin. Ako po si Brother Dave, at ngayong araw babasahin natin ang liham na iyon, isang mensahe ng pag-asa, pananampalataya at tiwala sa ating Ama sa Langit, na kahit tila walang tagumpay, ang kanyang mga pangako ay tiyak. Kapatid, alam kong pagod ka na. Alam kong ang init, ang gutom at ang kabiguan ay tila sumira sa iyong pananampalataya. Pero nais kong ipaalala sa iyo ang sinabi ng Ama sa Langit sa Doktrina at Mga Tipan, Section one hundred three, verses twelve hanggang thirteen. Pagkaraan ng maraming paghihirap, darating ang pagpapala. Hindi agad-agad, hindi ayon sa ating oras, pero tiyak at ayon sa ating at sa kanyang plano. Ang iyong paglalakbay ay hindi nasayang. Ang iyong pananampalataya ay hindi nabigo. Dahil sa bawat hakbang, ikaw ay naging bahagi ng isang banal na layunin. Hindi mo man nakita ang tagumpay, nakita ng Ama natin sa langit ang iyong puso. Sabi nga sa Doktrina at Mga Tipan, Section one hundred three, verses twelve hanggang thirteen. Pagkaraan ng maraming paghihirap, darating ang pagpapala. Sa makatuwid, ang aking tagapaglingkod ay dapat na maging masigasig sa lahat ng bagay at magpatuloy sa pananampalataya. Ang aking bayan ay hindi pa handa upang matanggap ang Sion. Hindi pa nila natutunan na ang pagpapala ay dumarating sa pamamagitan ng pagsunod sa mga kautusan. Ang mga banal ay hindi nabigo. Sila ay tinuruan. Ang kampo ng Sion ay hindi tagumpay sa lupa, pero tagumpay sa langit. Dahil sa kanilang pananampalataya, natutunan nila ang tunay na kahulugan ng pagsunod, pagtitiis at tiwala.
Isang misyonaryo ang naglingkod ng buong puso. Araw-araw siyang nagbahay-bahay, nag-aral, nagdasal. Pero sa buong misyon, walang sumapi sa simbahan. Umuwi siyang may tanong, may kabuluhan ba ang aking misyon? Ang sagot ay oo. Dahil ang tagumpay ay hindi nasusukat sa bilang, kundi sa katapatan. Ang kanyang misyon ay naging daan upang maipakita ang pag-ibig ng Ama sa langit sa mga tao. At sa kanyang oras, ang bunga ay darating. Alam niyo po mga kapatid, no, habang binabasa ko yung uh, parables, yung tungkol sa isang misyonaryo, talagang may nangyayari yon. Like sa area na pinuntahan ninyo o doon kayo na-assign, may pagkakataon na nagplant kayo, ibig sabihin nagtanim kayo ng mensahe sa mga puso ng mga tao. Kasi yung mission din naman, minsan after one half, one and a half month, nagta-transfer na kayo, magta-transfer na, no? Minsan three months, minsan four and a half, minsan pinakamalayo six months. Pero hindi sa lahat ng oras nagsistay yung isang missionary. Minsan nagtanim ka lang doon at yung kasunod na missionary is nag-ani. Sabi nga doon, ang mahalaga, naging tapat ka. Naging, um, ang sabi doon ay uh, ang pag-ibig ng Ama sa Langit sa mga tao at sa kanyang oras, ang bunga ay darating. Darating talaga yung panahon na um, ibibigay ng Diyos yung tamang panahon para buksan ang kanilang mga puso. Ang mahalaga, naging tapat yung missionary na yan. Ayun. So dito rin makikita mga kapatid na sa buhay natin, masabi natin, naging failure ba tayo? Dahil hindi natin nakuha yung isang bagay, hindi natin na-attain. Masabi natin, dahil may gustong ituro yung Diyos sa atin. May gusto pa siya, ta, may, may, may gusto siyang uh, um, ipakita sa atin o turuan tayo. Sabi nga sa Doktrina at Mga Tipan, Section six, verses thirty-three hanggang thirty-six. Huwag kang matakot, sapagkat ako ay nasa iyo at ako ang mag-aakay sa iyo. Ako mismo ay dumaan sa mga panahon ng katahimikan, panalangin na tila walang sagot, sakripisyo na tila walang bunga. Pero sa paglipas ng panahon, nakita ko ang kamay ng Ama sa Langit sa mga taong dumating, sa mga pintong bumukas, sa kapayapaang bumalot sa puso ko. Ang kasabihan nga na pag may pinto ang nakasara o pinagsarahan ka, may pintuang bubukas. Baka hindi mo akalain na yung pintuan na yon, mas uh, yung opportunity na mag-open sa'yo ay mas maganda pa doon sa uh, isang pintuan na sinarhan ka, di po ba? So manampalataya po tayo, magtiwala at maging tapat sa ating Ama sa Langit. At alam ko, no, ibubuksan niya yung binta, uh, pintuan na para talaga sa atin.
Sa First Nephi chapter eleven verses sixteen hanggang seventeen, sinabi dito, alam ko na ang Diyos ay umiibig sa kanyang mga anak. Gayunman, hindi ko alam ang lahat ng bagay. Okay? So, ang kampo ng Sion ay paalaala na ang tagumpay ay hindi laging nakikita agad. Minsan ito ay pagtitiis, pananampalataya at pagsunod. Kahit walang kasiguraduhan, pero sa plano ng Ama natin sa langit, walang nasasayang. Lahat ng paghihirap ay may katumbas na pagpapala. Lahat po ng ating ginagawa, no? Isipin na lang natin pag ginagawa natin yung tungkulin natin at paglilingkod sa Diyos at sa kapwa natin, hindi po yan sayang. Makita natin kung paano yung Ama natin sa langit, ihahanda niya yung isang bagay. Magugulat ka na lang, baka hindi sa panahon mo, baka sa next generation. Pero tumutupad ang ating Ama sa langit, ang ating Diyos ng kanyang pangako. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Naway sa bawat pagsubok, maalala natin ang pangako ng Ama natin sa langit. Pagkaraan ng maraming paghihirap, darating ang pagpapala. Ako po si Brother Dave na nagsasabing, ang pananampalataya ay hindi laging nakikita ang bunga, pero ito ay laging nagtitiwala sa ugat. Mga kapatid, hanggang sa susunod. Magandang hapon po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng ating Ama sa Langit.